Ang yawa, nakalimtan ako nga ug una na akong tuyo gyud nga re kay magpasalamat ko sa mga Cebuano sa ilang tabang o pagbutar ninyo kang akong pagkatao. Sige mo masayop, nagkaguliyang na noon tagsamot. Bitaw tinuod, tong kandidato, Cebuano ko, taga Danao, pero wa naman ko puyo diya. Kung naa pa tong balay nga among gipuyan. Actually, og naa ako'y kwartang gamay, magpalit kog balay diya pod siguro sa Danao. Pag-retire na ako, ang problema lang, wa na po nakita ang gwapa nga to. Di, ang tinuod, way agi bugal-bugal og binastos. Kamong mga babae ug laki, inig-retire na to, wala kay asawa o wala kay kanang gwapa-gwapa pod. Kay karon malipay ka sa imong katigwangon na kay tanday-tandayan. Diya sa Danao. Sige rin, ako na anak ko nakita ang mga prospect dire. Bitaw. Ni andapita nga rin. Di lang ko itudlo, tan-awon ko lang. Sundi lang akong mata. O katong mga gwapa pero linya mo diya karon. Muambak na lang ko. <laughs> Di na kumuagi hagdanan. O kaning mga gwapa adto ngadto house and lot. Mo na dugang sa kalipay sa luoy pod ang mayor og.